Hello guys! Andito po tayo sa ating munting paraiso. Ito po siya guys. Ato, binisita po natin. Ito pong actual na sitwasyon ngayon. Ito po guys, oh, medyo madumi. Maraming dapat ayusin. Kaya ito siya guys. Oh, may tubig kasi umulan kanina. Kailangan mapabakuran at maumpisahan na ang pagpabakod para makapag-umpisa na rin sa pagtatanim ng kung anong dapat na itanim. Ayun po ang kasama ko guys. Nang sa gayon ay makapagtanim at may maaani din tayo sa susunod na mga araw para na rin sa pangailangan ng lula, pagkain. Ayan po, ito pong mga kasama ko guys.